Narito naman ang step-by-step guide kung paano gamitin ang coin deposit machine ng Bangko Sentral ng Pilipinas sa D I Y Do-It-Yourself.
Kayang-kaya mo ang kahit na ano kung ikaw mismo ang gagawa nito. Let's learn new things sa D I Y Do-It-Yourself.
Marami ka na bang naipong barya at hindi mo na alam kung saan ito ilalagay? Well, sa tulong ng Bangko Sentral ng Pilipinas, nailunsad ang coin deposit machine sa ilang mall sa Metro Manila. Ito ay upang magamit na ang mga nakatagong barya at umikot muli sa sirkulasyon ng ekonomiya. Ganito ang paggamit. Step one. Pindutin ang Start at pindutin ang New Transaction. Step two. Ilagay ang coins sa coin slot marker. Step three. Pindutin ang A button sa machine para pumasok ang coins. Step four. Hintayin mabilang ng machine ang iyong coins. Pagkatapos, pumili kung saan ilalagay ang pera. Pwede sa e-wallet o gawin itong voucher. Step five. Hintayin ang resibo para malaman kung transaction complete ka na. I-double check rin sa machine kung nabilang ba lahat ang iyong coins. Gets mo ba? Sige nga, do it yourself.